Tsako biya ni.
Hello, welcome back to my channel mga kasipak. So sa muli po ay
Dan mubuig ko na.
sila na po yung mga bata na tinuruan natin. Nandito po si Darwin Kiamco at si Kevin Palapar.
Junior.
Sila po ay, yun po, sila po yung tinuruan natin dati. Kung mapanood niyo sa aking YouTube. So sa ngayon po ay nandito na sila at marunong na po silang mag-roll spike. So panoorin natin mga kasipak. Kaya? Kaya? Ha? Sulit ang tail. So yun mga kasipak, siya po si Darwin Kiamco Jr. At ngayon naman po ay yung isa naman si Kevin Palapar. Okay, panoorin natin. Watch and learn.
Kadi kina ako diyo pataas. Ayo di ko ngara sana ko di. Para lang ko diyo. May go ba ng kamera? Tabot-tabot eh. Magawa nga to kay tabot tayo. Di tabot tayo. Pero kadto mo sa dan. Pagkuan dan.
Enggak.
Dito Ayaw, tuyok mo dito lang.
Enggak.
Sige kay cartwheel na ko.
Oh. Dagdag sa taas, dagdag.
Cartwheel di ko diya. Lang. Di ko kaya. Gamay lang ba?
Ulit, ulit.
Kita.
Ulit pa.
Uwi dan. Sige, samad. Kina lang dan. Las lasang dan.
So ayun mga kasipak. Kita po ninyo. At ngayon naman ay hagisan natin sila ng bola. Tingnan natin kung matamaan nila ang bola mga kasipak. So, okay, panoorin natin.
Sa una dan. Ay, sakita akong samad. Kuji na kay kuan kuji sa ako para kuan kuji tabong sa samad.
Okay, hagis, hagis. Hagis, hagis. Oh.
Ikaw isa dan ako kay ikaw. Ikaw na.
Oh, hagis, Kevin, hagisan mo.
Tingnan sa dan ako kuji.
Okay, sige. Hagis. Ulit, ulit. Ulit, ulit, ulit. So yun mga kasipak. O, hagisan naman ng bola mga kasipak. Tingnan natin kung matatamaan ba nila. Ulit, ulit. Nahuli, nahuli.
Datal. Ato lang. Ato.
Oh, ulit, ulit. Nahuli pa rin, nahuli, nahuli, nahuli. Ayun, medyo mababa. Medyo mababa. Ulit, ulit. Oh, sabay, sabay, sabay.
Sabay ka sa bola.
Ayun. Tinamaan nga. Pero mga kasipak, so yun mga kasipak, tinamaan po nila. Pero kung sa court yun, hindi pa yun makapasok. So, sila naman po ay nagpo-practice palagi. At agresibo naman silang mag-roll spike palagi. So yung isa naman mga kasipak, si Kevin Palapar. Yung isa kanina si Darwin Kiamco Jr. Sila po ay taga Mabuhay, San Pascual, Burias, Masbate.
Ako na lang. Sige, ako lang. Ako dyan.
Okay, okay. Hagis.
Ulit, ulit. Oh, shout out dyan kay Sir Dodds dyan sa Malaking Ilog, San Pascual, Burias, Masbate. Barangay Malaking Ilog, sa mga players dyan, Sepak Takraw players, sa lahat ninyong mga players dyan. So, good luck po sa inyong laro ngayong darating na Pebrero sa Provincial Meet. Kay Cyber Bulanon, shout out dyan. Kay Julius Sinagpulo, shout out dyan sa inyo. At sa ibang mga players, mga kasama nyo, shout out dyan. Ingat, ingat kayo. Okay, watch and learn. Tingnan naman natin. So, okay. Ayun, tinamaan. So, yun mga kasipak, tinamaan. Kaso nga lang, hindi yun makapasok sa net. Kasi mga bata pa. Sila po ay grade 5. Grade 5 ba? Grade 5? O, grade 5 pupils. Sila po ay yung ating roll spiker next year sa elementary, Mabuhay Integrated School, San Pascual, Masbate. So, abangan nyo mga kasipak ang kanilang laro. Okay. Huwag kayong makalimot mag-like at mag-subscribe sa YouTube channel, Regie Tabotabo po. At para po ay dadami tayo, dadami ang ating viewers. At huwag kayong makalimot mag-subscribe at mag-like, comment upang makilala natin kung sino kayo, kung taga saan kayo mga kasipak. At sa aking FB account, sa aking Reels, oh, makita nyo mga kasipak. Sa aking FB naman ay Regie Tabotabos. Yun ang aking FB account. At sa aking Reels. Okay. Good luck. God bless.